Eh ngayon, sa estado mo ha, yung now, pag uwi mo, o kaya paglabas natin ng ABS, nakasalubong mo siya, may kasama ng iba.
Ay! Ay!
Oo.
Iiwas ka? Or,
<laughs> Iiwas ako, tapos iyak na lang ako pag-uwi.
oh, ngayon, and it's okay. Kailangang harapin mo yan, di ba? Harapin mo yung pain, yung sakit, eventually. <laughs> Sabi niya sa akin, visit ka, te. <laughs> Oo.
Yes.
Ganun yun. Kasi di ba, pag deny ka, kahit anong deny mo sa damdamin mo, sa present, hindi naman siya nawawala eh. Darating ang panahon, haharapin mo pa rin siya.
Yes.
Kaya nade-delay lang yung oras ng pagharap mo.
Yes.
Kahit hindi mo siya harapin ngayon, in time, you will still have to face that. So
Yes.
Yeah.
it's better that you face it now.
Correct.
Yeah.
Diba?
Ano yan eh, hinahanda ka ni Lord para pag
Move on.
Yeah.
nagkita kayo, ready ka na.
Tawagan mo lang ako.
Oo.
Te, makakasalubong ko siya. <laughs> Wait lang, Jackie! Tapos gaganyan tayo.
<laughs> Oh, hey!
Sabihin ko sa kanya, sorry, hindi niya na ako manager ngayon.
Hey!
Jowa ko siya.
<laughs> Hey!
<laughs> One link.
Talaga ba, Brett? Pag nakita nyo, nakasalubong nyo, gaganon na kayo? Hindi mo gaganon?
Gagawin ko siya, tapos kukunin ko naman ni Jackie.
Oh. Oh.
Wag.
Bakit lagi tayo dito? Bakit hindi tayo pumunta ron?
Saan ba?
Saan?
Saan ba banda? Saan banda?
Ma?
Kim, kung sakasakaling makakasalubong.
Ma! Ma! May luha na yung kay Jackie. Hanggang doon na tayo.
Ikaw magtanong, Jackie.
Kasi
Ate Kim.
hanggang doon na tayo kay Jackie kasi iwan na natin sa luha.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Hindi.
Wait lang ah.
Kim, hindi ko wala ko idea. Siya ang nagsabi.
Wala. Eh, ipapasa ko lang yung tissue kay Bong. <laughs>
Oy! Gamers kami! Gamers! Dito lang to, ah.
Jackie, tanong mo!
Napaka-okay ng pagtakpan dito.
Ate Kim! Hindi, syempre ako, Ate Kim, isa ka sa mga
Hawak ko lang.
Ah.
babaeng nilulook up ko eh. Talagang gusto ko marinig to sa'yo, Ate Kim.
Ay, si Jackie pala nagtatanong, oo.
Ano?
Ano ba dapat gawin kung <laughs> makikita mo siya sa estado ng pagkatao mo ngayon, makikita mo, nagkasalubong kayo sa hallway, kasama na niya yung bago niya.
Hangaan pala to, Jackie. Ano?
Anong gagawin mo, Ate Kim?
Lako, kailangan mo sumagot ata.
Sumagot si Jackie, ah.
Ate Kim. Si Kim sinagot ko.
Oo, sumagot na. Kim, dito lang ako, ha.
Uy, sandali. Bong, huwag kang umalis.
Ay, sorry, sorry.
Huwag kang umalis. Hawak mo yung tissue.
Anong hotline nun, ma? <laughs>
<laughs> Ano pwede tawagan?
Ano daw?
Hindi, dapat ano ka lang. Kasi gano'n naman ang buhay eh. Hindi naman niya binibigay. Hindi naman binibigay ni God yung mga hardest battle niya to his strongest.
Ang tanong lang naman, ano daw gagawin mo?
Oh,
Anong gagawin mo daw?
harap! Siyempre! Alangan!
Dediretso ko ng lakad?
Hoy! Akin na tissue!
Hindi, ganun talaga. Hindi ka dapat tumatalikod sa mga bagay na magpapalakas sa'yo.
We love you, Kimi!
Correct.
Jackie, halika! Halika na!
Oh! Tinulak mo!
Ali, alis na kami!
Ay, teka lang. Kim Chiu, meet Jackie.
Bakit? Okay pa ako! Gusto ko pa po ng lalaki, di ba?
Naging Jakim sila. Jakim.
Hindi, dyan ako proud sa dalawang yan.
Oo.
Masakit man, hinaharap nila.
Yes.
Mm-mm. Kaya nilang harapin, di ba? Kahit hindi sila masyadong komportable, hindi yan nag-ano, back out, hindi yan tumatalikod. Harapin natin ito. Mm-mm. Kaya mga strong women yung dalawang yan.
Yeah.
Yes.
Yes.
Diba?
Okay na, no?
Nakita nyo, ilang araw-araw silang nandito pero hindi nyo nakikita yung sakit na nararamdaman.
No. Wala, oo.
Ngayon lang. <laughs>
Yeah.
Ngayon lang.
At maraming babae ang maaaring nasa kaparehong posisyon nyo, ha?
Eh kasi, sino kasi nagtanong?
Yes.
Baka kumukuha sila ng lakas at cue at aral sa inyo.
Tama.
Baka hindi rin nila alam kung paano nga kaya yun. Pero sa inyo, baka they look up to you, kumukuha din sila sa inyo ng lakas. Yung ganun. They resonate with you.
Yeah.
And that is power.
Yeah.
Tama.
Your trauma can be your power. Your pain can be your power. It can be transformed as a gift. Mm.
Kaya laban lang. Tuloy lang tayo. Love, always love. Kahit anong mangyari, masakit man, ano man mangyari, love lang. Tuloy lang. Gawin mo yung mga bagay na ginagawa mo with love. Hindi porket nasaktan ka, hindi ka na magmamahal. Basta, kahit walang kapartner, walang someone, love your family, your friends.
Yes.
Love what you do, di ba?
And you will never be without someone.
Spread the love. Yeah.
You will never be without someone. You will forever be with a lot of people who love you.
Yes.
Yeah.
And we will make sure, kayong dalawa, we will make sure na mapapaligiran kayo ng pagmamahal.
Yes, kaya thank you sa lahat na nagpapasaya and
Yeah.
Yeah.
nagmamahal.
Oo.
Salamat talaga.
Correct.
Madami kayong ganyan. At sa,
Kusyong! Kailangan pa ni Jackie! <laughs>
Tama na!
di ba?
This portion is brought to you by tissue.
Kaya,
<laughs>